Ready ka na ba, Mang Kanor?
Mang Kanor?
Mang Kanor!
Kamusta at welcome sa kauna-unahan nating pagre-recap mga kamisteryoso. Ang kwento sa likod ng salitang Mang Kanor ang ating ibubuod sa pelikulang ito mga kaibigan. At magsisimula tayo sa tagpong ito na kung saan ay makikita natin ang isang attorney at ang isang babae, na gustong idokumentaryo ang buhay ng matandang ito na isang P D L, o taong bilanggo. Ang matanda palang ito, ay siya na pala ang Mang Kanor na tinutukoy ko. Dahil kailangang ikwento ni Mang Kanor ang buhay niya, babalik ang kanyang nakaraan na kung saan ay malalaman natin na dati pala itong pulis noong siya'y binata pa lamang. Ngunit dahil sa kanyang itsura at sa mga tigidig sa kanyang mukha, naging dahilan yun upang tuksuhin ng iba ang kanyang panlabas na anyo. Ultimo pangit at nagmumukha ng ang kabayo ay nagagawa pa siyang tuksuhin, ang sarap tuloy tsinelasan. Pero wala nang ibang sasakit pa kay Kanor, kundi ang malaman nito mismo sa babaeng nagugustuhan niya, na hindi siya mismo ang gusto nito at may mahal na raw itong iba, na napakasakit naman talaga. Isang araw ay nagkayayaan ng grupo nila na mag-good time na lahat ng gagastusin ay sasagutin ng kanilang hepe. Siya lang ang hindi masaya dahil nga sa alam na niya na wala namang lalapit at magkakainteresado sa kanyang babae. Kung hindi pa dumating ang kanilang hepe at bayaran ang babae ng twenty mil ay hindi pa sana ito papatol kay Kanor. First time tuloy na mangyari ito kay Kanor kaya nanginginig pa, pero ang nakakatawa, malalaman na lang natin sa babaeng ito dahil naiinis na itong lumabas at sinabing.
Hindi pa ka pumapasok na putukan na.
Dahil doon ay muli na namang pinag-aasar ang ating bida, dahilan upang ito'y maglasing sa kanyang pag-uwi at ilabas ang lahat ng kanyang sama ng loob kung bakit naging ganoon ang kanyang naging kapalaran. Ngunit magbabago ang lahat. Nang dumating ang isang misyon, napakadelikadong misyon para sa kanilang grupo. Wala namang idea si Kanor kung anong klaseng misyon ang kanilang pupuntahan, ngunit baka sa mga mukha ng mga kasamahan niya ang tuwa at excitement at nasabi pa nilang pwede na raw silang mag-retire pagkatapos ng misyong ito. Hanggang isang masamang balita na nga ang kasalukuyan ng napapanood ng ina ni Kanor na kung saan ay nagkaroon daw ng engkwentro sa pagitan ng mga grupo nila Kanor at sa mga malalaking tao na nagbebenta ng puting bato, na hindi naman pagmamay-ari ni Darna. Nakaligtas naman raw si Kanor, ngunit ang mga kasamahan niya ay nadedo. Di nagtagal, dumating na nga ang ating bida at makikitang alalang-alala naman ang kanyang ina. Ngunit bigla nitong napansin ang malaking bag na dala-dala ni Kanor at tanungin iyon, pero bigla na lamang nagpanik ang binata at sinabing sa kanya raw iyon at mabilis nang nagdahilan na siya'y magpapahinga na. At nang buksan na ito ni Kanor, Tumambad ang libu-libong pera, na mukhang ito na yata ang tinutukoy ng mga kasamahan niya noong sila'y naghahanda sa kanilang naging misyon. Dahil sa pangyayaring iyon, ay nagkaroon ng trauma ang ating bida, dahilan upang hindi na ito pumapasok at nagkukulong na lamang sa kanilang bahay. Hanggang sa dumating na sa puntong tinalikuran na niya ang pagpupulis, na iginalang naman ng kanyang ina ang kanyang naging desisyon. Makalipas ang napakaraming taon, heto na ngayon si Kanor at dahil umiedad na, ay Mang Kanor na ang tawag sa kanya. Nakapagtayo na rin siya ng kanyang Japanese restaurant, at dahil nag-iisa na siya sa buhay dahil pumanaw na ang kanyang ina, tanging sina Bart at Tisoy na lamang ang kanyang nakakasama, na kanyang mga tauhan sa kanyang negosyo. Tumandang binata na ang ating bida ngunit ito'y magbabago nang makilala niya ang dalagang si Sandra, na isang estudyante kasama ang kaibigan nitong si Lyka. Noong una ay parang anak na ang turing ni Mang Kanor kay Sandra ngunit dahil parating nagbibigay motibo ito sa kanya, isama mo pa ang palaging pangaasar sa kanya nina Bart at Tisoy, bumigay ang matanda dahilan upang manligaw na ito sa dalaga. Ngunit sa panliligaw niyang ito, ay sinagot din siya agad ni Sandra na hindi na pinatagal pa. Ibang klaseng saya tuloy ang napansin nina Bart at Tisoy sa kanilang boss ngunit ang hindi lang alam ni Mang Kanor ay pinagplanuhan lang pala siya nina Lyka at Sandra na sa madaling salita, ay ginagamit lang siya. Gagamitin upang maibigay ang kanilang pangangailangan, lalo na sa pang-araw-araw nilang pagkain, na talagang ipinapadala pa ni Mang Kanor kay Tisoy sa kanilang boarding house. Nagpatuloy at tumagal ang kanilang relasyon, na wala pa ring kamalay-malay itong si Mang Kanor sa plano ng magkaibigan. Gayunpaman, sa unang buwan ng kanilang relasyon, ipinagkaloob ni Sandra ang kanyang sarili, ngunit may kapalit naman ito at iyon ay isang bagong iPhone at pera na ihuhulog sa kanyang bangko. Pero sadyang mapera talaga si Mang Kanor dahil dodoblehin raw niya ang pera, basta't kukuhanan raw niya ng video ang kanilang magiging genggengan, na talaga naman. At dito na nga naganap ang napakatinding genggengan, na tanging sa full movie nyo na lamang masisilayan, na talaga naman. Ngunit, ang sayang nararamdaman ni Mang Kanor dahil kay Sandra ay magdudulot ng pangamba sa dalaga nang malaman nito na siya'y nagdadalang tao na. Kinausap niya si Mang Kanor at sa tagpong ito, nakikipaghiwalay na siya kasabay ng mga katagang ayaw raw niyang magkaanak sa isang matanda, kasunod ng mga pag-amin na ginamit lang nila ito dahil sa pera.
Naging emosyonal naman ang naging pagkukwento ni Mang Kanor sa naging hiwalayan nila ni Sandra. Halatang patuloy pa rin itong nasasaktan sa nangyari, tulad ng kanyang naging kabataan. Sa paglipas ng mga araw, ay naging malungkutin ang ating bida dahil nga sa nangyari sa kanila ni Sandra. Awang-awa naman sa kanya sina Bart at Tisoy, maging itong si Lyka na nag-iisa na, na hindi na nakakasama pa si Sandra. Ngunit nakaisip ang mga ito ng paraan upang manumbalik lamang ang saya para kay Mang Kanor. Yun ay ang bigyan ito ng magiging kapalit ni Sandra, na kahit papano ay makakalimutan niya ang dalaga. Dahil itong si Bart ang matinik sa babae, nagkataon naman na nangangailangan ng pera ang bebot niyang ito na nagngangalang Rose pambayad lamang ng kanilang boarding house. Dahil wala namang pera si Bart, dito na niya inirekomenda ang kanyang boss na walang iba kundi si Mang Kanor. Sa umpisa ay nandiri pa ang dalaga dahil nga sa katandaan ni Mang Kanor, ngunit nang tanungin na ni Bart ang dalaga,
Ayaw mo ba ng twenty mil?
napaghalataan tuloy itong mukhang pera dahil agad itong pumayag na bakas sa mukha nito ang excitement. Gayun din naman ang saya at excitement para dito kay Mang Kanor nang ipaalam na ito sa kanya ni Bart. Hanggang sa makikita na nga natin na magkasama na ang dalawa, at gaya ng dating hilig ng matanda, ay kinukuhanan niya ng video ang magiging genggengan, na talaga naman. Gaya ng napagkasundoan, tuwang-tuwang tinanggap ni Rose ang pera matapos ang nangyaring genggengan, na sabi ko nga kanina ay sa tanging full movie nyo na lamang masisilayan. Nagpatuloy ang mga maliligayang tagpo para sa ating bida. Nagka-interest na din kasi ang iba pang mga kaibigan ni Rose kay Mang Kanor, at sila pa ang tumatawag sa matanda, para lamang sa pera na ang kapalit ay genggengan na talaga naman. Ngunit, ang maliligayang iyon para kay Mang Kanor ay mapapalitan ng pangamba at pag-aalala, nang isang araw ay hindi na makita pa ang cellphone ng matanda, na maging ito ay hindi niya rin maalala kung saan niya ito nilagay o saan niya ito nahulog. Hanggang sa nakita na nga ni Bart na nagkalat na ang mga video ni Mang Kanor, nakapansin-pansin sa matanda ang labis na takot at pag-aalala sa maaaring kahihinatnan ng mga pangyayaring ito. Hanggang sa dumating na nga rin sa puntong pinaghahanap na siya ng mga pulis, na nalulusutan naman ni Bart sa pamamagitan ng pagsisinungaling na wala ang kanyang amo, dahilan upang nagagawang makatakas at makapagtago ang ating bida. Ngunit, ang kasalanan ay kasalanan na hindi mo kailanman matatakasan. Kaya sa pagkakataong ito, wala nang nagawa pa si Mang Kanor nang dakpin na siya ng mga nakasibilyang pulis at dalhin sa kanilang himpilan para sa mga reklamong ipinatong sa kanya.
Sising-sisi naman si Mang Kanor sa kanyang nagawa at heto ngayon ay kanyang pinagbabayaran sa loob ng bilangguan. Subalit hindi naman maunawaan ng babaeng kasama ni attorney kung ano nga ba ang kasong isinampa kay Mang Kanor at kung bakit nakakulong pa rin ito samantalang marami naman itong pera upang makapagpiyansa. At sa paliwanag naman ni attorney, nakapagpiyansa naman talaga si Mang Kanor sa reklamong isinampa sa kanya ng mga babaeng nasa kumalat na video at napatunayan din na hindi ang matanda ang nagpakalat ng mga iyon, pero nang dahil sa reklamong iyon ay naungkat ang anomalyang nakaraan at ang pagkakakilanlan kay Mang Kanor na dating alagad ng batas at dawit sa isang iligal na misyon. Ngayon, ay alam na nating lahat kung saan galing ang libu-libong pera na daladala nito noon matapos ang kanilang naging misyon. Bago matapos ang pagkukwento, ay humiling si Mang Kanor kay attorney na kung maaari ay tulungan siya ng mga ito na makausap at personal na makahingi ng kapatawaran sa kanyang mga naging biktima, na hindi naman nila ito binigo hanggang sa isa-isa nang dumating ang mga ito at taos puso naman nilang tinanggap ang paghingi ng kapatawaran ng ating bida. Pero ang isa sa mga pinakahihintay ni Mang Kanor ay ang pagdating ni Sandra na sa pagkakataong ito, ay hindi ipinagkait ng dalaga na ipakita kay Mang Kanor ang litrato ng kanilang anak. Kasabay ng mga paghingi ng tawad, hindi pala itinuloy ni Sandra ang maitim niyang binabalak noon sa kanilang anak, na sa simulat sapul ay iyon ang pagkakaalam ni Mang Kanor. Mababakas naman sa itsura ng matanda ang tuwa at sabik, nang makita nito ang litrato ng kanyang anak. At dito na natatapos ang kwento sa pelikulang ito mga kaibigan at naway nakapag-iwan ito ng aral sa ating lahat. Kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, ay humihiling po ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan lamang po ng pag-subscribe, pag-like ng videong ito, at pag-iwan na din ng komento na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat po at hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.